Yun. Oh. Alright mga kabutingting, sa araw na to ay uh, nagkatanggal tayo ng angle valve mga kabutingting. So, sishare ko lang sa inyo kung ano po ang nangyayari sa angle valve na to. So, tinanggal ko siya. Tapos, biglang nabali yung kanyang uh, pinakadulo ng angle valve. So, naiwan dun sa loob yung uh, kaputol niya mga kabutingting. So, magbigay tayo ng tips kung paano natin ito tatanggalin. Itong tips na ito mga kabutingting, na i-share ko sa inyo, nasa inyo lang po kung gagayahin nyo o hindi. Basta ganito lang po ang ginagawa ko pag tuwing mayroon akong na-encounter na ganitong sitwasyon o ganitong nangyayari sa angle valve mga kabutingting. So ilang beses ko na rin itong na-encounter na ganito. So marami tayong mga mapapanood dyan sa mga YouTube na uh, mga idea, no? Pero dito sa sitwasyon na to ay hindi siya uobra. Gawa nung uh, malalim yung kanya abang ng fittings, no? Napakalalim, kaya hindi uobra kasi bumabangga yung uh, yung bakal dito sa gilid. Ang gagawin ko mga kabutingting, gagamit na lang ako ng lagaring bakal. Kasi yung mga ganitong klaseng valve, na angle valve na to, hindi siya stainless, pundido lang po ito. So mabubulok po yung dito niya. So ang gagawin natin mga kabutingting, lalagariin natin to dito. Yan. Maglalagari tayo dyan na dahan-dahan lang natin na hindi umabot dun sa pinaka-thread ng P P R. Tapos unti-unti yan isilsilin. So ganun po ang ating gagawin mga kabutingting. Okay? So hiwaan mo lang dyan. Yan. Bali dalawang hiwa ang gagawin mo para lang matanggal, matuklap yung gitna at silsilin na yung gilid paunti-unti. So medyo matrabaho siya mga kabutingting. Kaya lang wala tayong magagawa. Talagang ganun, hindi mo maiwasan sa ganitong uh, pagbubutingting ay talagang maano mo to, ma-encounter mo to. So siguro pagka ma-encounter nyo to, ganito ang technique ang gagawin. So yung nakikita natin sa mga YouTube na gumagawa ng mga ganito, suksukan dyan, siguro uobra yon pagka hindi malalim yung kanilang abang, yung babaw lang. Pero pag ganito kalalim, walang buwelo kasi nga tumatama dito sa gilid. Yan, medyo masikip yung lugar mga kabutingting.
Bali, dahan-dahanin lang natin talaga to. Pagtiyagaan lang natin. No? At saka yung pag paglalagari natin, kailangan hindi siya mahaba. Kung ano lang po yung naiwan dyan sa loob, yan lang po ating lagariin. Pero may iba yung pag-iingat kasi gawa nung yung thread ng ating P P R ay baka masugatan. So magkakaproblema tayo dyan. Kaya huwag nating ano, madaliin, no? Ayan, i-update ko lang kayo maya maya pag matuklap na natin tong ating naiwan sa loob. Malalim-lalim ito mga butingting kasi yung ano niya makapal. Oh. So siguro pang tatlong beses ko na na-encounter yung ganito. So ganito lang talaga ginagawa ko dahil nga malalalim yung abang. So yun guys, gagamit tayo ng flat screw. Pukpukin natin pa ganyan. Tandaan. Oh, yun. Yung mga butingting. Meron tayong natuklap na maliit lang. Ayun, pumasok sa loob. So hindi natin siya mas makuha, oh. Ayan, oh. Ayan mga butingting, oh. Yan. So may natipak na na konti. Ayun, oh. So meron ng tipak dyan sa gitna. So yun yung lagari natin dito, magkabilang side. So natipak ko na siya. Ayun, oh. So ang gawin na lang natin, papaluin ng martilyo yung gilid. Bale, sungkitin natin ng flat screw. Okay? So titingnan natin kung kakalas na. Nahirapan ako magpwesto. So sungkitin lang natin yung gilid, papaluin natin ng martilyo. Yun na. Yan mga butingting, oh. So salamat. Hindi ako masyadong pinahirapan mga butingting. Yan, oh. So nakita ko nang gumalaw at susungkit-sungkitin na lang natin dahan-dahan. So both side yan. So ito tumukod na siya sa kabilang hiwa. So yan ay nabali. Pero parang matatanggal na sa lahat. Sana naman matanggal lahat.
Nabali talaga. So yun mga buting-ting. Oh. Hmm. May mga nata nata natatanggal na tayo. Tapos sa kabila naman, kahit paano malaki-laki na yung nabawas niya. Ito. Yun mga buting-ting. Oh. Kuha tayo. Yun na. Tanggal na siyang buo. Yan. Yun mga buting-ting, nalaglag na siyang buo. Yun. Oh. So yun mga buting-ting. Buti na lang hindi magano tayo nahirapan. Yun ang ating natanggal mga buting-ting na debris. Yan o. Tapos yung ibang parte ito. Yan o. So siguro buo naman. Yan o. So check na natin kung malinis na. O, malinis na mga buting-ting. Oh. Yan mga buting-ting oh. Malinis na yung pinaka P P R niya. Yung pinaka ano to, female. Female na one half. So yan oh. So wala tayong makitang scratch, no? Kahit sugat. So sa pag-iingat natin ng pag-alagari, uh, okay naman siya. Walang naging problema. So yun lang mga buting-ting. Sana ay nakatulong sa inyo ang ating kunting tips, no? So yun lang. Maraming salamat.